Ito ang Sultan Haji Hassanal Bolkiah Mosque. Ang isa sa pinakamalaking moske sa Timog Silangang Asya. Ang Bolkiah Mosque o Grand Mosque ng Cotabato ay matatagpuan sa Barangay Kalanganan dos sa Cotabato City. Sa kasalukuyan ito ang pinakamalaking moske sa buong Pilipinas. Ang moskeng ito ay sinimulang itinayo noong taong twenty eleven at pinondohan ng Sultan ng Brunei na si Sultan Hassanal Bolkiah, kaya ito ipinangalan sa kanya. Ayon sa mga nakalap nating impormasyon, ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng apatnapu't walo milyong U S dollar. Ang Sultan Haji Hassanal Bolkiah Mosque ay dinisenyo ng lokal na arkitek na si Felino Palafox. Isa ito ngayon sa atraksyon ng Cotabato City dahil nakakamanghang ganda nito at ang napakagandang lokasyon nito. Nasa gilid lamang ito ng Tamontaka River at tanaw mo na rin mula rito ang pagsasalubong ng ilog at ng karagatan. Naging magandang pasyalan na rin ito ngayon dahil mayroon na ring nilagay na baywalk. Buhay na buhay dito ang mga tradisyonal na pagkaing pinagmamalaki ng Cotabato. Isa na dito ang masarap na pastil, kumukunsi, native na kape, dudol at marami pang iba. Abangan ang mga susunod pa naming vlog. Maraming salamat sa panonood.